What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, tayo biro eh, ay ang tagal ng magigiling eh. Yung magigiling ng malagkit. Ori ko isang oras tayong, ang dami nagpapagiling. Ori ko mga tayabasing area ng pagkakahilig sa, ma, sa mga espasulin at saka penal token niya. Ang daming nagpapagiling. Ay alam mo na mga kainsan, tayabasin mahihilig sa malagkit. Mga taga Quezon yan, lahat naman mahihilig eh. Merong espasulin, wari ko sarap ng espasulin. Ako naglaway ay. Kay Nanay Juicy. Ayan, shout out po kay Nanay Juicy. Sabi ko ako ipakurot ng kaunti doon sa kanyang pinapagiling na espasulin. Ay ako biro eh. Sabi ko, ah, ah. Kumuha po tayo ng dahon at ah, atin pong mamasahin. Sa mga san, binibilog na. Nari po ang mga magbibilog ng tayabas ano to eh. Pwede kami pakunti sa ganito ano. Pabilis sa magbilog. Pinaltok po.
Pabilis ang magbilog.
Malilinis po ang mga kamay na rin mga kaisa. Malilinis po. Kami pinaghugas na. Kahapon. <laughs> Hindi, ngayon lang po. Yan, sinautoy po.
Kahapon.
Si S B nakita ko ito parang palokban. Pasan yan?
Hindi na ho. Gagas cutter. Gagas cutter na ho.
Ay baka yun ay bumalik kanina. Ah, uh, one fourth na asukal po. Pasunog. Ito yung pag, kung ilan daw ang mabilog mo, yun ang kakainin mo.
Ah, uunti ako na akin.
Pwede ka naman may lima nito yaba pa kay singkag ang tiyan ay.
Oo.
Ay, pinalaki pa.
Akin to.
Na bahay.
Hmm. Naalsa.
Naalsa ah.
Yung pala ako ito ang nawala daw.
Oo, sabi.
Pambira. Siya ang nawala. Yan. Pasunog po, one fourth na asukal. Tapos po ay gata. Apat na kabuo. Isang kilong asukal mga kainsan. Pumatunaw ang asukal. Ito eh. Lalagyan na lang natin.
Lima.
Ah, mga kainsan, luto na oh.
Hmm. Eh.
Sabay kulo. Ah, sabi nga, ang lutong ari sabay kulo, sabay kidlat.
Ayos.
Luto agad po eh. Oh.
Ni dan dan luluto naman yan maglasi.
Dali po kayo, kakain po. Para makasandok ulit.
Delikado.
Ah, mga kainsan, pinaltok po, pinaltok. Ito eh.
Papalamig sa tiyan. Ah. Sige, subukin. Napakan man. Wala.
Napakatamis naman.
Dali dan.
Sige.
Danny boy, utol. Hey. Hey. Ha? Ang patunaw nga rin. Dali utoy.
Gawa ng malagkit, ano.
Dali. Oh. Ngayon may mga sayawan pa, wala na no.
Meron pa ho.
Madalang.
Meron pa ho ah. Pasilungan. Oo ah, meron pa.
Hindi.
Sayaw yun na.
Yung tuwing Mayo.
Oh, meron pa ho ah. Meron na. Meron pa sa Opia. Saka hibang ah.
Yan ang tindi ng busog, yan ang pagkakaong ah. Yan ang ano, kumbaga ano, maumay, pero masarap naman po, matamis. Eh, eh, wari kay may sampung bilog ang kinakain ko, ah ah. Singkag. Ha? No? Oo. Ah, mga kainsan, sing singkag ay. Mga kainsan, singkag ang tiyang. Katapos lang po natin magpakain ng mga hayop po. Baboy po. Saka kabayo. Yan, si Kautol po. Gawin ka ka ba ito eh? Ha? Maya-maya po tayong pauwi. May inip lang po tayo. Sa bayan. Bukas po ay maaga uli. Nagbiyahe ka ba, Utol? Ba't nawala ka kanina? Ano, Utol? Oo. Ah, kausap ko mga kasi si Kautol. Ha? Nagpapahanap po si Missus ng ano, guyabano. Paborito po niya ito ay.
Ay, hinog na yun.
Ano ko, Utol? Hinog na?
Oo.
Di ba ito walang hinog? Ari utol ang hinog ito eh. Yan, ang laki na rin. Hinog, hinog. Ari, hinog oh. Ari. Eh, eh. Ari, dalawang araw pa. May nag-comment mga kainsan. <laughs> Bakit daw mga estudyante ang kinukuha ko? Ano daw yun? Uh, labor uh, bata ang tawag dun. Child labor. Hindi mga kainsan. Yun ay blessing para sa amin mga mahihirap mga kainsan. Alam mo kung bakit?
Pag po kami bakasyon nung araw, kami kagaya ko, hirap na hirap po kaming makakuha ng ano, ng pagkakakitaan. Kaya kami, nag ano kami sa mga niyugan ng may niyugan, nakikitabas. Swerte na lang sa loob ng isang linggo, may pagkakakitaan kami. Ng dalawang beses sa isang linggo. Yan, kaya naman kinukuha ko po yung mga estudyante. Ay nakikita ko pong masipag sila. Tapos ay at the same time, makaka, pang, pambili na rin po ng gamit at pambaon. Hmm. Deserve naman po nila yung mga masisipag po ang kinukuha ko. Yan, sina Utoy po. Ari po kinabukasan na. Utoy! Ayan oh, dalawa oh. Dami sitaw tayo, Utoy. Oo, mga sitaw. Yari na ba, Utoy? Ah, sige. Yan. Sino, dadalawa kayo ngayon, Utoy?
Oo.
Yan, si Utoy, Utoy.
Magandang umaga po.
<laughs> Kapatid po yan si Hasil. Ano ang pangalan, Utoy?
Aaron ho.
Si Aaron. Tsaka Utoy isa.
Ang pangalan ho?
Derwin.
Jerwin.
Jerwin. Nakakalimutan ko po lagi ang mga pangalan nila eh. Yan, sila ang namumuti ng sitaw. Ako muti mag-i-spray ng sa damo. Diyan lang kayo, Utoy ha. Magdadamo naman po tayo. Gawa ng sobrang lago po. Hindi po yun para sa akin, hindi yan child labor kagaya namin magsasaka. Hindi po. Blessing po yan. Oo. Biruin mo, hindi ka nahihingi sa magulang mo ng pambili ng notebook. Hindi ka nabibili ng pambili ng baon. Oh, di ba? Tsaka ano yung mga kaisan, normal lang yan sa bukid yung ganyan. Yung magtrabaho, ang bata, nagtatrabaho. Normal lang sa amin. Huh!
Nadali din po ari mga kainsan. Ito po kinabukasan ha mga kainsan. Nadali na po ari. Yan. Tapos na po natin uh, para po mamatay ang damo. Para po iwas ano. Iwas po sa daming trabaho. Pag po papagamas po natin yan, malaking pera po ang gagamit. Kaya in-spray po na sa damo. Yan po ating dalawang nagtitinor. Yan, spray na rin po yan. Ano ito, ayos lang kayo. Ito eh. Yan po yung dalawa oh. Bukas pala ito, pahinga muna tayo pala tayo lahat ano.
Oo.
Wala muna tayong trabaho sa bukid bukas. Yan, nagtitinor po yung dalawa. Pahinga muna. Family day, importante yun. Magluluto naman po tayo ng uh, tanghali po. Tanghalian. At uh, umuwi po si nanay, hindi makakapagluto. Tayo na po ang magluluto. Dun sa bahay po. Ah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.